Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Ka Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Nagbabalik po yung ginawa nating uh, Kymco Super eight one two five. Ang sabi po ng may-ari, nawalan daw po ng starter at ilaw ang kanyang motor at signal light. Yung signal light po, naglolos. Minsan wala, minsan meron. At, at inakala po niya na fuse lang po yung naglolos na yon. Kaya pumunta po siya sa may battery. Nung hinawakan na niya po niya yung fuse, mainit po yung fuse at yung wire at pati po yung battery. Ngayon po, sinabihan po niya ako at kinabukasan po, pinuntaan ko po yon. Nung uh, itinest ko po yung uh, regulator, eh wala pong lumalabas na voltahe dun sa regulator, dun sa positive, yung papuntang battery. Uh, ginamitan ko po siya ng voltmeter, pero wala pong reading ang voltmeter. Inakala ko po na baka po sira yung aking voltmeter, kaya kumuha po ako ng tester na digital. Sa tester po, meron po siyang voltaheng one volts. Ngayon po, kumuha po ako ng bagong regulator. At nung sinaksak ko na po, uh, ininstall ko na, tapos po pinaandar ko, eh ganun pa rin din po. Meron din po siyang one volts. Ngayon po, ang sunod ko pong ginawa, uh, nag-test po ako ng stator, yung dalawang wire po na galing stator. Tiningnan ko po kung may supply. Meron naman po. Meron po siyang supply. Uh, inakala ko po uli na sira po yung linagay kong regulator kahit po bago. Kumuha, kumuha pa po ako ulit ng isa pang re- regulator na isa pa ulit bago. Nung pagka-install ko po at pinaandar ko na, one volts pa rin po ang lumalabas na reading sa tester. Ngayon po, nag naguluhan po ako, bakit may, may supply naman po yung stator, pagdating po sa regulator, eh wala pong ilinalabas na voltahe. Ngayon po, inisip ko po na magpalit na lang ng stator. Uh, umorder po ako ng online. Di ko alam po kung Shopee o Lazada po yung napagkuhanan ko, nakalimutan ko na po.
Wala po kasing mabili rito eh, sa mga tricyclean po dito na uh, bilihan ng mga pyesa, wala po kasing mabili. Ngayon po, dumating na po ngayon yung parts o yung pyesa. Ngayon po, sinubukan ko po ulit i-test yung dati kahit alam ko po naman yun ay sira. Nagulat po ako ngayon dahil bigla, bigla po siyang nagka-reading. Meron na po siya ng reading, umaabot pa nga po siya ng fourteen volts. Pakita ko na lang po sa inyo, no? Ito po, ipapakita ko na po sa inyo yung sinasabi ko po sa inyo na nagka-reading po siya bigla-bigla. Paandarin ko po ah. Po, ilagay ko po itong kanyang uh, test probe na negative kasi po nakalagay na po kasi yung red probe doon sa positive. Ilalagay ko po itong black probe sa negative. Po, yan pa po yung stock na regulator. Ah, uh, stator po pala, sorry. Yan po pa, yan pa po yung stock niya po na stator na pinabilihan ko na, na nakabili na po kami. Yan po, oh. Umaabot po siya ng, alisin ko po muna pala yung uh, nakapala parallel na battery kasi po low bat na po kasi ito. Ginamitan ko lang po siya ng extra baterya. Alisin ko po muna yung pagka-connect niya. Po, tinanggal ko na po. Bo-voltmeter po natin ulit. Po, nung tinanggal ko po yung pagka-parallel pa ng, ng isa pang baterya, ay naging fourteen volts na po siya. Yan po yung sinasabi ko po sa inyo na dati po, eh, one volts lang naman po ang volts niyan. Tapos po ngayon, naging fourteen na. Yan po. Pero ang problema po dyan ay pagka nag-engage ka ng ilaw o pag nagbukas ka ng ilaw, eh bumabagsak po yan. Bumabagsak po yan. Ipapakita ko po sa inyo, ano? Ayan po, oh. Papakita ko na po sa inyo, pag nagbukas ako ng ilaw, eh bumabagsak po ang kanyang voltage. Buksan po natin ang ilaw.
Oo. Bumabagsak po ang kanyang ilaw, ay yung kanyang voltahe. Pag binuksan mo po ang ilaw. Ang taas na po ng R P M ko. Nasa two five na po yata ito. R P M o dalawang libo. So, bumabagsak po. Po, oh. Bukas po yung kanyang indicator, yung sa high beam, yung light niya. Katunayan po na nakabukas po yung ilaw natin na naka-high. Ah, bumabagsak po yan. Antabayanan pa po natin. Pag tumatagal po, ay bumabagsak po yan. Ang antabayanan po natin ang, pag, ang kanyang pagbagsak. Mayroon pong natitira sa kanyang ba- baterya na eleven point five. May diferensya na rin po ang kanyang battery. Parang nasira po nung uminit. eleven point five lang, eleven point seven po ang kanyang reading. point eight. Ayan o. Ito na po ang ilalagay nating stator. Ayan po oh. Kadi-deliver lang po ngayon yan. Yan na po ang ilalagay natin. Susubukan po natin. Lagay ko na po. Buksan na po natin. Maluwag na ang tornilyo. Ito na ang ilalagay natin na stator. Nga lang dito, maiksi itong kanyang pulser. Hindi sila parehas na parehas.
Ito oh. Di sila parehas na parehas. Oh. Maiksi yung bago. Aayusin ko pa muna itong bago. Aayusin pa natin itong isa. Yung stator, yung kanyang pulser, eh, kailangan natin pahabain. Maiksi kasi siya. Di siya katulad ng stock. Ito, meron ditong bakante na green na may stripe na red. Ito na lang ang gagamitin natin kasi wala naman tong purpose dito sa motor na to. Ito na lang ang gagamitin kong pang extension. Dito na lang ako magpuputol sa parting gitna. Yan. Nagawa na natin. Okay na. Ibalik na natin. Balik na natin.
Lagay ko na tong socket. Papun yung sa ano to, stator. Ito po, uh, papaandarin na po natin para masubukan na po natin po ano. Patayin ko po muna yung ilaw. Ayan, nakapatay na po pala ilaw. Ayan. I-start na po natin. Ayan. Maandar na po siya. Buksan po natin ang tester. Ayan. Buksan po natin ang ilaw. Ayan. Ayan po, oh. Naka D C volt po siya. Meron po siyang thirteen point seven. Magalaw po yung camera, pasensya na po, no? Ako lang po kasi mag-isa. Wala po kasi yung aking camera lady. Ayan po, oh. Uh, buksan na po natin yung ilaw. Yan. Binuksan ko na po ang ilaw niyan. Bukas na po ang ilaw. Yan po, oh. thirteen point five. Bukas na po ang ilaw. Hindi po nagbabago ang kanyang voltage reading. Kahit bukas na po ang ilaw. Pakita ko po sa inyo yung indicator lamp ng high beam. Ayan po, oh. Patayin ko po yung switch ng ilaw. Ayan po. Pinatay ko po yung switch ng ilaw. Buksan ko po ulit. Ayan. Balik po tayo sa voltmeter. Ayan po, oh.
thirteen point six ang kanya pong voltahe. Kahit po bukas ang ilaw, ayan po, hindi po nagbabago ang kanyang uh, volt reading. Po, meron po siyang thirteen point five na voltahe. Kahit po bukas ang ilaw. Ayan. May sira na po talaga ang kanyang stator coil. Yan po. Bago na po yung nakalagay dyan, yung pinakita ko po sa inyo kaninang galing online. Okay na po tayo dyan. Yan po. Oh. Okay na po. At ganun nga po ang nangyari. Nagpalit po ako ng stator coil. Nagpalit din po ako ng battery. Ah, nadamay na din po yung battery. Nasira din dahil yun po kasing battery yun ay uminit. Hindi ko na lang po naipakita sa inyo na pinalitan ko. May dalawang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Anthony Garcia at doon sa pinsan niyang si Dedic. Mga Pukot Boys po. Shoutout po sa inyo mga mga kaibigan. Salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po ang aking videos, uh, huwag nyo pong kalimutan pong mag-subscribe, mag-like po at mag-share. Yun lang po. Salamat!